Krisis Pantao sa Sudan.
Halos 2 taon nang may digmaan sa Sudan.
Alam natin na mahalaga ang ginto sa digmaang ito.
Sa Sudan, may madilim na bahagi ang ginto dahil sa mga kasindak-sindak na digmaan na tila malayo sa pinupuntahan ng ginto.
Malayo sa Sudan?
Mahigit 2 taon nang may digmaan sa Sudan na hindi lang tungkol sa politika o kapangyarihan, kundi pati sa ginto. Ang bansa ay may ilan sa pinakamayamang gold deposits sa Africa. Imbes na gamitin sa paaralan, ospital, o kalsada, ang ginto ay nagpalala ng matinding krisis pang-humanitarian sa mundo. Milyon-milyon ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan, libo-libo ang napatay, at ang mismong bansa ay unti-unting nabubuwag. Mas malala pa, matagal nang pinopondohan ng Russia at United Arab Emirates ang digmaan. Para maintindihan kung bakit lumala ito, balikan natin paano nagsimula ang digmaan. Nahati ang Sudan hindi lang sa Sudan at South Sudan, kundi pati sa loob ng sarili nitong hangganan. Ang Sandatahang Lakas ng Sudan o Sandatahang Lakas ng Sudan ang may kontrol sa Port Sudan at karamihan ng silangang rehiyon. Ang Rapid Support Forces ay isang malakas na paramilitaryong grupo na namamayani sa kanluran at gitna. Ipinanganak sa sigalot sa Darfur noong 2000 S, nagsimula ang Rapid Support Forces bilang tribong milisya na kilala sa kalupitan nila. Sa pamumuno ni Mohamed Hamdan Dagalo o Hemedti, naging isa ito sa pinakamalakas na puwersa sa Sudan. Inaangkin ng Rapid Support Forces at Sandatahang Lakas ng Sudan na lumalaban sila para sa kinabukasan ng Sudan. Pero pera at ginto talaga ang pinag-aagawan nila. Ang Sudan ay mayaman sa likas na yaman. Kahit na nawala ang halos 75% ng reserbang langis nang maging malaya ang South Sudan noong 2011, napunan ito ng ginto. Ang Sudan ay may malaking hindi pa natutuklasang deposito ng ginto sa Afrika, mula sa disyerto ng Darfur sa kanluran hanggang sa bundok ng Kordofan at pampang ng Nile sa hilaga, gaya ng makikita sa mapa. Habang itinutulak ng gobyerno ang pagmimina bilang kapalit ng nawalang kita mula sa langis, nagmadali ang mga maliliit na minero at lokal na mangangalakal na ginawang mga bagong umuunlad na bayan ang mga liblib na lugar. Sa isang sandali, ang ginto ay tila naging kaligtasan. Naglabas ng permit ang mga opisyal. Nangakong mamumuhunan at sinabing ang bagong industriya ang magpapasigla sa bansa. Mahalaga ito dahil ilang dekada ng digmaang sibil ang naranasan ng bansa mula 1955, 2972 at 1983, 2005. Habang lumalawak ang pagmimina, nagbago ang sitwasyon. Wala halos regulasyon at kontrol sa nagpapatakbo ng minahan. Dahil dito, Nagkaroon ng tsansa ang milisya at warlord na kumita sa kaguluhan. Sinunggaban agad ng Rapid Support Forces ang pagkakataon at mabilis na nagtungo si Warlord Hamedi sa mga minahan ng ginto sa Darfur. Naintindihan niya na kung sino man ang may kontrol sa mga minahan, siya rin ang magkakaroon ng kontrol sa bansa. Matagal bago pa nagsimula ang digmaan, nakapagtayo na ang Rapid Support Forces ng sarili nilang imperyo sa negosyo ng ginto. Ang pangunahing sasakyan nito ay ang Al Junaid, kumpanyang pinapatakbo ng pamilya ni Hamedi na inilalarawang may maraming gawain. Sa totoo, naging pribadong treasury ito ng Rapid Support Forces. Sa Al Junaid at mga subsidiary, kontrolado ng Rapid Support Forces ang pagkuha ng materyales at licensing network. Nilalampasan ang estado. Brutal ang realidad sa mga minahan sa Darfur, kung saan libo-libong minero ang nagtatrabaho gamit kamay sa delikadong kondisyon. Gamit ang piko at asoge, naguhukay sila sa lasong putik para makahanap ng alikabok ng ginto. Nagpapatrolya ang Rapid Support Forces. Pinipilit ang mga minero na ibenta ng mura ang nakuha nila sa mga negosyanteng kaalyado ng grupo. Sino mang tumanggi ay maaaring mawalan ng karapatan, kagamitan, o buhay. Sabi ng mga lokal, parang buwis ang ginto sa Rapid Support Forces. Kapag naghukay ka, may utang ka agad sa kanila. Sa hilaga at silangan ng bansa, sinikap din ng Sandatahang Lakas ng Sudan sa pamumuno ni General Abdel Fattah al-Burhan na kontrolin ang mga minahan. Bago pa magsimula ang digmaan, may network na ng kumpanya ang Sandatahang Lakas ng Sudan para sa kita ng sektor. Pinakamahalaga ang Sudan Master Technology at sangay nitong Red Rock Mining na konektado sa matataas na opisyal ng militar. Dapat ay magpormalisa ng pagmimina at magdala ng kita ang mga kumpanyang ito, pero napasama sila sa sistemang padrino. Hindi rin maganda ngayon ang pagmimina ng ginto ng Sandatahang Lakas ng Sudan. Malaganap ang korupsyon, kinukupit ng mga opisyal ang kita, at pinipigilan ng Sandatahang Lakas ng Sudan ang protesta laban sa polusyon mula sa pagmimina. Samantala, parehong panig ay gumamit ng smuggling network kaysa opisyal na export route. Noong 2012, 2024, halos 400 toneladang ginto ang nailabas ng bansa dahil sa simpleng insentibo. Iniiwasan ng negosyante ng ginto ang buwis at gobyerno. Gusto rin nilang iwasan ang sirang sistemang pinansyal ng Sudan. Mas gusto nila ang black market at ang United States dollar. Ngayon, may sariling smuggling network ang Rapid Support Forces at Sandatahang Lakas ng Sudan. Rapid Support Forces, nawawala ang ginto sa disyerto. Inilalabas sa mga truck o eroplano mula sa impromptu airstrip. May mga kargamento sa Chad, pero ang iba ay ibang ruta ang dinadaanan. Sa ilang lugar sa South Darfur, ang ginto ay dumadaan patimog patungong South Sudan, lalo na sa Raja Count. Pagkatapos, dinadala ito sa kalsada o eroplano papuntang Juba, South Sudan.
at sa Entebbe International Airport, Uganda, para i-export sa ibang bansa. Sa North Darfur, umaabot ang Rapid Support Forces Network hanggang hangganan ng Libya, kung saan ang mga kaalyadong smuggler ay nagdadala ng ginto sa Al-Mutalet Tri-Border Region, patungong silangang Libya, isang sentro ng pagpupuslit ng ginto. Iba ang mga ruta ng pagpupuslit ng Sandatahang Lakas ng Sudan. Karamihan sa ginto ng hukbo ay dumadaan pahilaga papuntang Ehipto. Ang hilagang silangang bahagi ng Sudan ay direktang katabi ng Ehipto, at ang mga tawiran dito ay naging isa sa pinakaabalang hindi opisyal na mga daanan ng kalakalan sa rehiyon. Pagkatawid sa hangganan, ang ginto mula Sudan ay binebenta sa mga pamilihan ng Cairo o sa sistema ng bangko ng Ehipto, pero kadalasan ay muli ring ine-export. May parallel network din ang Sandatahang Lakas ng Sudan sa Red Sea region. Ang ilang ginto ay ipinapadala mula sa Port Sudan sa ilalim ng opisyal na export, ngunit palihim na inililihis. May mga padala ring dumadaan sa Eritrea sa lupa, kung saan dahil sa korupsyon, nalalabhan ang ginto at nagmumukhang legal ang export. Mas naging mahalaga ang mga smuggling network dahil sa digmaan. Hindi na lang ito isang modelo ng negosyo ngayon, kundi isang paraan para mapanatili ang makina ng digmaan at kumita ng pera para makabili ng armas sa ibang bansa. Sa huli, nakakagulat na karamihan ng ginto mula Sudan ay napupunta lang sa Dubai. Ang United Arab Emirates ay isa na sa pinakamalaking sentro ng ginto sa mundo dahil sa pag-diversify nila at hindi lang pag-asa sa langis. Mahalaga ang tuloy-tuloy na supply ng ginto mula Sudan sa industriya. Kahit malaking refinery ang United Arab Emirates, dahil hindi ito nagpo-produce ng ginto, 90% ng legal na export ng ginto ng Sudan ay napupunta rito. Noong unang kalahati ng 2025, umabot sa 88 tonelada na nagkakahalaga ng dolyar 840 milyon. Ito ang pangunahing pinagkukunan ng export income ng Sudan at pinopondohan nito ang Sandatahang Lakas ng Sudan sa kanilang pakikidigma. Ngunit iyon ay legal lang na kalakalan. Mas mahalaga ang ilegal na export ng ginto ng Sudan. Karamihan nito ay napupunta sa United Arab Emirates. Gayunpaman, ang mga smuggled na ginto mula sa Sudan ay hindi dumarating sa maayos na mga kahon na may mga papeles. Nakatago ito sa kargamentong eroplano na tahimik dumadaan sa disyerto at mga bayang hangganan. Binura na ang pinagmulan nito matagal bago makarating sa lungsod ng ginto. At hindi lang dahil ilegal ang mga smuggling network, nais din ng United Arab Emirates na ilihim ang kalakalan ng ginto dahil may masamang gawain ito sa Sudan. Habang kumikita ang United Arab Emirates sa kalakalan ng ginto sa gitna ng digmaan, inaakusahan din itong nagpapalala ng digmaang sibil sa Sudan. Madalas itinuturing ang United Arab Emirates bilang isa sa mga pangunahing taga-suporta ng Rapid Support Forces at may ebidensya para patunayan ito. Ayon sa United Nations experts, hindi bababa sa 86 flight mula United Arab Emirates ang dumating sa mga liblib na paliparan sa Chad sa 2024.
Inakusahan ng gobyerno ng Sudan na mula Nobyembre 2024 hanggang Pebrero 2025 may mahigit 240 flight na naitala. Napansin ng satellite tracker na may ilang flight na pinapatay ang transponder habang lumilipad. Lumang paraan ng pagpupuslit ito. Kadalasan tanda ng pag-iwas, magpakita o mahuli. Ang mga eroplano ay pinapatakbo ng militar ng Emirati at hindi nagdadala ng makataong tulong. Nagdadala sila ng mga armas, bala, at maging mga bayarang sundalo para suportahan ang Rapid Support Forces. Palihim na dinadala ang supply militar mula liblib na paliparan sa Chad papuntang Darfur. Sa dilim ng gabi, dumaan ang mga truck sa hangganang bayan gaya ng Adre. Nag-abot ng mga kahon sa Rapid Support Forces. Hindi roon nagtapos ang siklo. Ang mga truck na nagdadala ng armas ay kadalasang pabalik sa Chad na may dalang gold bar na nakabalot sa trapal. Mula doon, ang ginto ay ibinabalik sa United Arab Emirates sa parehong tahimik na ruta. Pagdating ng ginto sa refinery sa Dubai at natunaw, hindi na ito matutunton. Isang perpektong sistema. Sandata ang pinapapasok, ginto ang kinukuha. Ngayon, may sapat na dahilan ang United Arab Emirates para makisangkot sa digmaan. Dahil sa digmaan, patuloy na nagbebenta ng ginto ang mga warlord ng Sudan para makakuha ng armas. Mahina ang Sudan, kaya hindi ito nagiging sentro ng pagpipino at kalakalan. Mukhang tuwang-tuwa ang United Arab Emirates na dagdagan ang apoy basta tuloy ang paglabas ng ginto. Gaya ng kasabihang estratehiya, hatiin at sakupin. Madalas di napapansin ang mas malalim na aspeto nito. Ang Sudan ay nasa tabi ng Red Sea, isang mahalagang rutang pangkalakalan sa mundo. Ang may impluwensya roon ay may kontrol sa barkong dumadaan sa Afrika, Gitnang Silangan at Europa. Nakikipagkompetensya ang United Arab Emirates para sa impluwensya kasama ang Ehipto, Saudi Arabia at Iran. Ang pagsuporta ng Abu Dhabi sa isang paksyon sa Sudan ay nagbibigay dito ng pagkakataong magkaroon ng pwesto sa rehiyong may labanan sa kapangyarihan. Ngayon, mahalagang tandaan na hayagang itinanggi ng United Arab Emirates ang anumang pagkakasangkot. Itinanggi ng mga opisyal ang paratang bilang propaganda at iginiit ang suporta ng bansa sa kapayapaan sa Sudan. Pero ipinapakita ng mga ahensya ng intelihensya ng United States at mga independyenteng mamamahayag ang isang napakaibang larawan. Natuklasan nila na ang mga iskedyul ng paglipad na konektado sa mga kumpanyang may kaugnayan sa United Arab Emirates ay halos eksaktong tumutugma sa pagdating ng mga bagong sistema ng armas sa loob ng Darfur. Matapos gumamit ang Rapid Support Forces ng high-tech na Chinese drone at mabibigat na artilyeriya laban sa mga sibilyang lugar, Hindi na maikakaila ang koneksyon. Ang mga sandatang ito ay hindi pa nakikita sa kamay ng Rapid Support Forces sa ganitong kalaking bilang noon. Kaya may kailangang magpasok ng mga ito sa bansa. Dagdag pa, inakusahan si Khalifa Haftar, isang warlord sa Libya na konektado sa United Arab Emirates, ng pagtulong sa Rapid Support Forces. Sinabi ng hukbong sandatahan ng Sudan na nagtulungan ang puwersa ni Haftar at Rapid Support Forces sa pag-atake sa hangganan na nagbukas ng panibagong front at lalo pang nagpahina sa depensa ng Sudan. Ang teritoryo ni Haftar sa silangang Libya ay kilala ring sentro ng smuggling ayon sa ilang mga regional analyst. Ang mga armas na may kaugnayan sa United Arab Emirates ay dumaan din sa mga base ni Haftar bago makarating sa mga mandirigma ng Rapid Support Forces sa Darfur. Habang tinuturo ng mundo ang United Arab Emirates, may isa pang bansang tahimik na may madilim na papel: Russia. Isa ang Moscow sa unang dayuhang pumasok. Ilang taon bago ang kasalukuyang digmaan, naibaon na ng mga kumpanyang Ruso ang kanilang mga kuko sa lupa ng Sudan. Noong 2017 sa ilalim ni Pangulong Omar al-Bashir, pumirma ang Sudan ng mga lihim na kasunduan sa pagmimina sa Russia. Ang pangunahing kalahok ay ang Wagner Group. Ang parehong pribadong hukbo na kalaunan ay naging kilala sa kanilang malulupit na kampanya sa Ukraine. Simple lang ang kasunduan. Tinulungan ng Wagner ang mga pinuno ng Sudan manatili sa kapangyarihan. Kapalit nito, nakuha ng mga kumpanyang Ruso sa pagmimina ang kontrol sa mga minahan ng ginto sa Darfur, Blue Nile at iba pang lugar. Nagsimula nang dumating ang mga kargamentong eroplano mula Russia sa Sudan, kadalasan sa mga military airport kaysa sibilyan. Opisyal, nagdadala sila ng gamit sa pagmimina, pati armas, pagsasanay, at mga bayarang sundalo. Kakaunti lang ang nagtanong dito at sila ay pinatahimik o hindi pinansin. Ngayon, hindi lang kita ang layunin ng Russia. Para sa Russia, ang ginto ng Sudan ay lifeline para makaiwas sa parusa ng kanluran at mailipat ang pera ng hindi dumadaan sa mga bangko o dollar network. Ang ginto ay lokal na pinoproseso sa kalihim na dinadala sa Egypt, Red Sea o direktang pinapadala sa Russia. Ayon sa satellite image, madalas bumiyahe ang mga kargamentong eroplano ng Russia sa pagitan ng Khartoum at Latakia, Syria. Isang ruta ng pagpupuslit ng ginto at armas. Ang mukhang legal na negosyo ay isa talagang network o sistemang pandarambong na nag-aanyong kalakalan. Ang ginto ang nagpapalakas sa operasyon ni Wagner sa Africa mula Libya hanggang Mali at Central African Republic. Noong huling 2024 at unang 2025 humigpit ang pagsisiyasat ng mundo sa papel ng Russia sa United Nations. Inakusahan ng Estados Unidos ang Moscow na pinopondohan ang magkabilang panig ng digmaan sa Sudan. Sa Security Council, sinabi ng United States Ambassador na ginagamit ng Russia ang ginto ng Sudan at pinalalala pa ang labanan. Sabi niya, winawasak ng pakikialam ng Russia sa pamamagitan ng parusang kumpanya, ilegal na bentahan ng ginto, at lihim na armas ang pag-asa sa kapayapaan. Sa United Nations, Russia lang sa 15 ang nagveto sa resolusyong nananawagan ng kapayapaan sa Sudan. Itinanggi ng Moscow ang mga paratang. Sinabing gawa-gawa lang ito. Inakusahan ng mga diplomat ng Russia ang United States ng pag-imbento ng paratang at sinabi nilang isinisisi ng Washington ang sarili nitong asal sa iba. Gayunpaman, tumutugma ang mga paratang sa mga nangyayari sa aktwal na sitwasyon. Matagal nang nagbibigay ang mga network na konektado sa Russia ng iba't ibang uri ng suporta sa parehong Sandatahang Lakas ng Sudan at Rapid Support Forces. Dahil sa kaguluhan, patuloy ang pagdaloy ng ginto. At ngayong taon, naging opisyal na rin ang matagal ng pinag-uusapan. Kinumpirma ng kalihim ng ugnayang panlabas ng Sudan na umuusad ang kasunduan para sa base ng hukbong dagat ng Russia sa Red Sea. Malaking tagumpay para sa Moscow. Magkakaroon ang Russia ng unang permanenteng puwersa militar sa Afrika at access sa mahalagang rutang pangkalakalan sa Red Sea. Hindi nagtagal matapos ang anunsyong ito, nakita ang mga opisyal ng Russia sa Port Sudan, ang pansamantalang kabisera ng hukbong sandatahan, na nakikipagpulong sa mga general upang talakayin ang tinatawag nilang kooperasyong pangseguridad. Sa aktual, ibig sabihin nito ay pagtibayin ang isang ugnayan na nakabatay sa ginto, armas, at impluwensya. Kasabay nito, nagbabago rin ang Wagner. Matapos mamatay si Yevgeny Prigozhin, pinalitan ng Russia ang grupo ng bagong estrukturang tinawag na Africa Corps. Nag-iba ang uniporme at pangalan, pero pareho pa rin ang misyon. Nagbabantay ang mga tauhan ng Russia sa minahan. Nag-e-escort ng ginto at nagbibigay ng payo sa mga opisyal ng Sudan. Pareho ang modelo ng Russia sa Sudan at ibang bahagi ng Afrika. Suportahan ang milisya, tiyakin ang seguridad ng likas na yaman, at kunin ang pampulitikang impluwensya. Ang pinakamalungkot sa laban ay ang matinding kabayaran sa buhay ng tao habang nag-aagawan ng impluwensya ang mga dayuhan. Naging lason at mercury cyanide kontaminado ang mga baryo malapit sa minahan. Mahabang oras nagtatrabaho ang mga bata sa delikadong hukay, sapat lang kita para makain. Pinakamahalaga, naging sona ng digmaan ang mga lungsod tulad ng Khartoum, Nyala, at Al-Fashir. Mahigit 12 milyong tao ang lumikas. Di tiyak ang bilang ng namatay, pero posibleng umabot sa 150,000 pataas. Tumriple ang presyo ng pagkain, nagdulot ito ng malawakang taggutom. At naubusan ng gamot ang mga ospital. Kamakailan, nagdulot ang Rapid Support Forces ng malawakang karahasan at matinding paglabag sa karapatang pantao. Sinunog ng mandirigma ang mga baryo at pinalayas ang mga komunidad. Target ng mga pag-atake ang hindi Arabong grupo tulad ng Masalit na tinawag ng United Nations na sistematiko at genocidal. Libo-libo ang napatay at sampu-sampung libo ang tumakas papunta sa mga kampo ng mga refugee sa Chad. Ang mga armas na ginamit sa mga massacre ay ipinuslit sa lihim na kasunduan sa Moscow at Dubai.
Ganyan ang makabagong imperialismo. Hindi ito dumarating sa watawat at sundalo, kundi sa kontrata, kargamento, at rutang kalakalan. Hindi nito kinukuha ang lupa, pero ang nasa ilalim lang. Kabilang ito sa pandaigdigang modelo ng negosyo para pondohan ang digmaan, kunin ang yaman, at palawakin ang impluwensya sa rehiyon. Parehong pinopondohan ng ginto ang digmaan sa Sudan, na sa huli ay pareho ring ibinebenta sa iisang imperyo ng ginto sa ibang bansa. Ang ginto ang pinagmumulan ng armas. Armas ang nagbabantay sa minahan. At minahan ang gumagawa ng ginto. Kahit bumagsak ang Sudan, tuloy pa rin ang daloy ng ginto. Diretsang sinabi ng analyst na si Ahmed Suleiman ng Chatham House, ang yamang kayang magpatayo muli sa Sudan ay siya ring sumisira rito. Sabi ng isang Sudanese political analyst, ang ginto ang naging dugo ng digmaan na ito. Ang yamang inaasahang magpayaman sa bansa ang nagdudulot ngayon ng pagkasira nito.